Pero, itatang nung talagang kunanan eh.
Wala na tayong magagawa na eh. Ginawa naman natin lahat.
Kung ikaw anak mag, magsawa na ta, wala na
Dinala natin siya sa ospital.
Wapo.
kayong tatay.
Apo.
Ay, tanong mo kan.
Yan si nanay.
Ay, lagay mo muna ko. Kasi, ali naman dugo kay tatang mm, ano.
Manya pa yan to tayo sa
Bangis na na yung magken kaya na kenen.
Sana po huwag niyo akong husgahan. In-update ko lang po kayo kung anong nangyari kay tatay. Si tatay po ay natutulog. Hindi po siya gumigising kanina pang alas tres na madaling araw. Sana uh, huwag niyo akong husgahan.
Ma
In-update ko lang yung mga taong nag-aalala about kay tatay. Tay!
Ano, maikan kayo.
Nandito, ay, si tatay nakadilat to. Umiiyak.
Ha, se?
Umiiyak si tatay. Tay! Tay! Andito na ako, tay.
Ang pagtaw ng pangampakwan. Ang talimuya.
Ay, guma ano si tatay? Ano, ano pa rin siya? Ay, uh, gumagalaw pa rin siya. May ano pa rin eh. Ay, pumikit siya. Umiiyak siya.
Mm.
Kasi mo nakit na tayo. Akala mo yun.
Baka naririnig na ka.
Tay!
Lagi ka man na.
Asawa po ni Vernon.
Dumating naman na yung anak ko.
Ah, kahapon nandito rin naman ako. Lagi naman ako nandito.
Ay.
Tay! Palagay ko yung sakit niya noon pa yan eh. Hindi niya lang sinabi. Sinabi niya malala na siya. Palagay ko matagal na. Nay, matagal na yung sakit ni tatay, no? Ah. Nay, matagal na yung sakit niya, no? Hindi niya lang inaano, no?
Matagal na.
Ni!
No, hindi, ba't di niyo sinabi dati nung bago-bago pa lang may nararamdaman?
Pero ato ray bang pirmiro na.
Ah, turay pinimero.
Ay, may nina bay hato nung kena. Bay na ba inhabe
Matagal na yung sakit.
Hmm, matagal na yan.
ito ba?
Gusto rin malaman ng mga nagmamahal kay tatay kung ano yung kalagayan niya.
Hmm.
Ngayon po, natutulog si tatay, hindi siya gumigising kanina pang alas tres na madaling araw. Pero nakikita ko kay tatay lumalaban siya. Ganun na lang, hanggang doon na lang yung nakikita ko. Wala tayong magagawa. Hindi naman kagustuhan natin na mangyari sa kanya yan.
Hoy, magbar ka, magbar, magbar. Dudu mo ka malam.
Wala namang may kagustuhan. Umiiyak siya eh, umiiyak.
Ang panangit ban. Ang tanang wa.
Umiiyak si tatay, natutulog siya.
Ay, aw, papupuni nang binatlo na huy.
Pero alas tres na madaling araw, hindi pa siya gumigising.
Ang labanan na kitban sakit na te.
Hindi, matagal na siguro yung sakit niya. Kaso nga lang, hindi niya kasi sinasabi.
Hmm.
Tubig yan?
Tubig.
Ibu ne. Ibu ne.
Okay na yun. Napatakan lang siya ng tubig. Umiiyak talaga siya.